Sino sa kanila, sa mga influencer natin, Runcav influencer, ang gusto mong maging kapartner? If ever na makakapasok ka?
Um, si Miles po.
Si Miles?
Ayan. Kung mabibigyan daw siya ng pagkakataon, nais niyang makalove team si?
Si Miles po.
Ayan. Male natin na makalove team. Sino sa kanila at bakit?
Siguro po si Miles.
Sino yung gusto mo sa kanila?
Makapartner, if ever.
Makapartner?
Si Harold na.
Si Harold! Si Harold! Sino sa mga influencer ang gusto mong maging kapartner?
Si Harold.
Si?
Si Harold. Sino ang gusto mong makalove team if ever?
Si Harold.